I-share ko lang sa inyo yung tradisyon namin pag kumain ng jackfruit. Yung lola ko kasi sabi pag kumain nito, bago kumain, ito yun ang gagawin namin. So kuha ka, tapos ipahid dito. Mag-cross ka. Bago ka kakain kasi nga para nga hindi sasakit yung tiyan mo. At pagkatapos mong kumain nito guys, bawal na uminom ng tubig. So mag-antay ka muna ng mga siguro mga 2 hours bago ka uminom ng tubig. So yan lang ang tradisyon namin. Sarap. So sweet.
I know.
Very good.
I could tell how good it looked.
Mapapasayaw ka sa sarap. Kain tayo.